Noong isang taon pa, pinaghahanap ng N B I ang isang dating park superintendent ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center sa Quezon City. Hinihinala kasing sangkot siya sa pagkawala ng libo-libong elephant tusks na nakaimbak sa naturang pasyalan. May news to go si Raffy Tima.
Bago pa man maisyuhan ng warrant of arrest nitong Mayo para sa kasong qualified theft, twenty eleven pa raw hinahanap ng N B I si Medardo Medel Eduarte, dating park superintendent ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center sa Quezon City. Sa ilalim kasi ng kanyang pamumuno, nawala ang karamihan sa nakumpiska mga elephant tusk ng Bureau of Customs noong two thousand nine na inimbak sa parke.
Yung security doon siya yung may hawak ng susi nung uh, ano eh. Saka nga, later on, na uh, nung maimbestigahan natin, nakabili siya ng dalawang kotse, saka allegedly, isang bahay sa Quezon City. Eh, security guard lang to.
Pero sa laki ng halagang sangkot sa elephant tusk smuggling, posibleng di lang daw ang dating park superintendent ang nasa likod ng hinihinalang nakawan.
Sindikato to, may, may, may mga nagano dito. May nag-udyok dito na malaki to, eh, isip mo, elephant tusk, one thousand five hundred pieces. Sa, kung sabihin mong buo, kung buong elephant tusk to, one thousand five hundred pieces, eh kung dalawa ang tusk ng isang elepante, hindi seven hundred elephants to.
Kaya naman nananawagan ng N B I na makipagtulungan ng mga nakakakilala kay Eduarte para kusa na itong sumuko. Kakausapin din nila ang mga taong nabanggit sa artikulo ng National Geographic tungkol sa umano'y ivory smuggling sa Pilipinas, tulad ni Monsignor Cristobal Garcia at mga ivory carver sa Maynila. Raffy Tima, G M A News.
Sa Cebu, nabigo ang mga otoridad na pasukin ang simbahang pinaniniwalaang may mga imahen na gawa sa ivory. Noong Biyernes, tumulak ang grupo ng D N R at N B I sa Archdiocesan Shrine of Jesus Nazarene sa Talisay City. Nasa ilalim ito ng pamamahala ni Monsignor Cristobal Garcia, ang paring napaulat na sangkot umano sa ivory smuggling. Doon din nakatira ang pari. Hindi nagpumilit ang mga investigador ng pigilan ng mga gwardya. Ipauubaya na raw muna ng D N R ang investigasyon sa N B I, kasabay na investigasyon sa iba pa umanong ivory collector sa rehiyon.
Not until such time that N B I were able to get uh, the items, then that is the time that we can come up with uh, conclusion.